So yun guys, balik tayo sa pang-araw-araw na ginagawa ko mga ka-farming. Ayan. Nakikita nyo, tanghaling tapat at nagbigay tayo ng pagkain. So ngayon ko lang sila binigyan ng pagkain ulit kasi nga kanina umaga hindi ko sila binigyan kasi nga busog pa sila. So marami silang nakain kahapon. So binibigyan ko sila pagka sa tingin ko ay gutom na talaga sila. Pero pag yung sakto ang gutom lang, hindi ko sila binibigyan. Mas gusto ko na mas sabik sila. Kumbaga parang mas gusto kong nasasabik yung aking mga kambing sa kinakain nila. Kaya halos gusto kong gutumin sila yan. Yan, tignan nyo kung gaano kasabik ang aking kambing sa damo. Kasi nga hindi porkita umiingay sila or gusto nilang kumain is kakain sila. Mas maganda yung ganito, nabibitin sila sa pagkain para nakakain sila. At pag oras na pinakain ko na sila, eh, mauubos talaga sigurado. Ayan, tignan nyo kung gaano karami yung binibigay ko. Ayan, walang tipid yan, walang tipid. Talagang sinusulit ko ang kain nila. Para lang sa ganun naman, manatili silang mataba. Although pangit naman yung sobrang taba kasi iniiwasan din natin magka-bloated ang ating kambing. Pero mas bintahe yung mataba kaysa sa payat. At least pagka mataba, hindi nakakantsawan. At pagka mataba, healthy. Hindi katulad ng payat. Ayan. Pag payat kasi, lapitin ng sakit. Ayan guys. Ito ko sa inyo, gagawa lang tayong thumbnail. Ayan. Ayan guys, ang aking kambing. Ayan, umakyat na si Princess. Ayan. Kahit dilaw na yung damo guys, kinakain pa rin nila. Ayan, oh, dilaw na yan guys. Ayan, oh. Naninilaw na yung damo, pero kinakain pa rin nila. So sinasanay ko sila na ganito yung klase ng damo, hindi yung fresh. Kasi pagka fresh, alin lang yun sa dalawa. Pagka fresh kasi mga ka-farming, yung kambing nyo, mas pipiliin na nila pag nasanay na sila sa fresh na damo, mas pipiliin nila na gusto nila laging bago. At pangalawa, pagka fresh kasi, pagka bago, nagtatai sila. So iniwasan natin yun. So mas maganda yung ganito, medyo tuyo. Para sa ganun naman, walang tapon mga ka-farming. Mas maganda nga yung nakakulong sila mga ka-farming kasi pag nakakulong sila, lahat nakakain nila. Kasi pag nakatali sila mga ka-farming, eh, ang kinukuha lang nila is yung mga talbos-talbos ng damo. So hindi nila inuubos. Hindi katulad nito, hanggang sa pinakamatigas na parte kinakain nila. Ito, pakita ko sa inyo.
Ito. Hanggang sa pinakamatigas na parte. Ayan o. Pagka nakakawala sila mga ka-farming, ito lang kinakain nila, yung talbos. Pero sila, pag nakakulong, hanggang dito kakainin nila yung pinakamatigas. Hanggat kaya nilang ngutain, ngungutain nila. Ganyan kaganda pagka nakakulong mga ka-farming. So nag-iisip din na rin ako na baka hindi na rin siguro ako magpastol. Kasi may free range naman sila dito, pwede naman silang gumala-gala. Mas manatili na lang siguro sila nakakulong. Depende pa rin sa summer. Kasi maganda rin na nakakulong sila kasi yan o, sanay sila. Wala silang selan sa pagkain. Yan, walang selan sa pagkain ng aking kambing pagka nakakulong. So yun ang isa sa mga natutunan ko na naman sa pag-aalaga ng kambing, yung hindi maarte sa pagkain. Lalo na pagka sinanay natin. Nasa sa atin din naman kasi mga nag-aalaga kung paano natin sanayin yung ating alaga sa mga bagay-bagay na gusto natin na dapat masunod. Yan. Nung unang kinulong ko to mga ka-farming, hindi nila kinakain. Kumakain sila ng damo tapos pinapabayaan na lang nila. So syempre nainis din tayo kasi nga araw-araw tayong kumukuha ng damo tapos nasasayang lang. So ang ginawa ko, ang diskarteng ginawa ko, ginutom ko sila. So nung nagutom sila, no choice sila, binibigyan ko sila paunti-unti ng pagkain. So nabibitin sila. So yun, hanggang sa natuto na silang kumain ng maramihan. Yan. Hanggang tuyo. Yan. So bubuksan lang natin itong pintuan kasi nakakatali naman yung dalawa. Tinali ko yon, tsaka yung isa, tinali ko yan. Kasi pinipilay nila to eh. Kawawa naman yung isang kambing natin. Yan. Pinipilay nila. Yan. So, yan lang mga ka-farming. May sarili naman siyang pagkain. Yan. So yun lang mga ka-farming, at hanggang dito na lang muna mga ka-farming. Share ko lang sa inyo yung ginagawa ko sa pang-araw-araw. So peace out sa ating lahat.